Magandang araw po mga kasundo. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natutunan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay, ang mag-subscribe, like at comment ay suswertihin ngayon. At ang hindi mag-skip ng mga ads ay mas lalong suswertihin. Simulan na po natin ang ating kwento. Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Ang pangyayaring ibabahagi ko po sa inyo ay hango sa tunay kong karanasan. Noong minsang umuwi ako sa aming probinsya. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Laura. 55 anyos na sa kasalukuyan at naninirahan dito sa San Jose del Monte, Bulacan kasama ang aking pamilya. Nangyari po ang karanasan kong ito dekada 80. Mga nasa edad 23 ako ng mga panahong iyon at kasalukuyang nakatira sa aking pamilya sa Iloilo. Hindi ko na po sasabihin ang eksaktong lugar upang proteksyonan ang mga taong nakatira doon. Noong mga panahong iyon ay nasa liblib na bahagi pa kami ng aming baryo nakatira. Mga isang oras muna ang kailangan naming lakarin upang makarating sa sentro ng lugar. Ang bahay po namin ay gawa sa kawayan at pawid naman ang bubungan. Meron din itong silong na nasa 2 metro ang tangkad na ginagawa naming lagayan ng panggatong at iba pang mga gamit. Minsan ay doon din itinatali ng aking ama ang mga alaga naming manok. Noong tumungtong ako sa edad 20, dahil sa kahirapan ng buhay namin, nagpasya akong lumuwas ng Maynila upang makipagsapalaran at magtrabaho. Sa kabutihang palad naman ay nagkaroon ako ng maayos na trabaho. Isang waitress po ang naging trabaho ko. Wala po akong kakilala maski isa noong nagpunta ako sa Maynila. At tanging lakas lang talaga ng loob, Kuya Barry, ang aking daladala para lang makasurvive sa pakikipagsapalaran sa Maynila.
Naging maayos naman po ang buhay ko sa Maynila. Stay in ako kung saan ako nagtatrabaho. Isa nga pala itong malaking karinderya. Dalawa po kaming waitress doon at salitan kami ng oras. Doon ay marami akong mga nakakasalamuhang tao at nakikilala. Dahil sa likas din sa akin ang pagiging madaldal at palakaibigan, kung kaya naging kaibigan ko ang iilan naming mga customer. Hanggang sa isang araw, nakilala ko ang isang lalaki na nagpaibig sa akin. At iyon ay si Nestor, Kuya Barry. Isa po siyang taxi driver na madalas kumain sa karinderya na pinagtatrabahuhan ko. Naging malapit kami sa isa't isa hanggang sa isang araw, inaya na niya akong lumabas. Hanggang sa umabot na sa mga puntong naging magnobyo at magnobya na kami. Naging mabilis po ang relasyon namin ni Nestor. Ngunit kahit ganoon ay hindi ko pa rin nakakalimutan ang aking pamilya sa Iloilo. Naging seryoso nga po ang relasyon namin ni Nestor hanggang sa dalhin na niya ako sa kanila at ipinakilala sa kanyang mga magulang. Napag-alaman na malapit lang din pala sa Iloilo ang probinsya nila at lumipat lang din sila ng Maynila upang makahanap ng magandang buhay. Tumira po ako sa bahay nila Nestor at sa kwarto niya ako pinatulog. Noong mga panahong iyon, Kuya Barry, ay naging mapusok po kaming dalawa ni Nestor. Kaya naman di kalaunan ay may nangyari sa amin. Dahil busilak naman ang pagmamahala namin, ay sinigurado sa akin ni Nestor na papanagutan niya ako anuman ang mangyari. Makalipas ang 2 buwan ay nagpasya akong magbakasyon sa probinsya namin. At hindi naman nagdalawang isip si Nestor na sumama sa akin para maging legal ang relasyon namin sa mga magulang ko. Habang nasa daan kami ay biglang sumama ang pakiramdam ko at para bang nahihilo at nasusuka ako. Agad naman akong inalalayan ni Nestor at sa pag-aakalang dinadagat lang ako dahil nasabi ko nga sa kanyang hindi ako sanay bumiyahe ng malayo.
Halos buong isang araw din po ang binyahe namin nang makarating na kami sa sentro ng Iloilo. Magdadapit hapon na kami nang makarating. Nagpaalam ako saglit kay Nestor na magbabanyo lang ako doon sa may malapit sa terminal ng tricycle kung saan kami sasakay papunta sa baryo namin. Noong malapit na ako sa banyo, biglang may isang matandang lalaki ang hindi ko sinasadyang masagi. Ay, naku, pasensya na po kuya, hindi ko po kayo napansin. Hingi ko ng paumanhin sa matanda. Mag-iingat ka, iha, at baka malaglag yang dinadala mo. Sagot naman ng matandang lalaki na nagpatigil sa akin ng panandalian. Dahil sa narinig kong sinabi ng matanda at napansin kong malagkit ang pagkakatitig sa tiyan ko. Ngunit hindi ko na lang iyon pinansin dahil nasusuka na talaga ako ng mga oras na iyon. Pagkabalik ko sa kinaroroonan ni Nestor ay agad na tinanong niya ako kung ayos lang ba ako. Sinagot ko naman siya na ayos lang ako at wag na lang siyang mag-alala. Agad na kaming sumakay ng tricycle na nag-aantay sa amin. Nasa loob na kasi ng tricycle ang ibang mga kagamitan naming daladala. Habang bumabiyahe ang tricycle, ay naikwento ko kay Nestor ang tungkol sa matandang lalaki na nakabangga ko malapit sa banyo. Sinabi ko rin na naamoy ko ang matanda at napakabaho nito. Naku, baka naman dala lang ng pagkahilo mo yan kaya akala mo mabaho yung matanda. Anya ni Nestor sa akin. Siguro nga, maiksi kong tugon sa kanya. Makalipas ang ilang oras ay tuluyan na naming narating ang baryo kung saan ako nakatira. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo.
Noong makababa ako sa tricycle ay medyo nanibago ako sa baryo. Dahil halos magtatatlong taon na rin ang nakalipas magmula nung umalis ako at malaki-laki na rin ang ipinagbago ng baryo namin. Simentado na kasi ang kalsada at may mga dumadaan ng sasakyan. Noon kasi ay paisa-isa lang ito. Kaagad ay naglakad na kami ni Nestor papalapit sa bahay ng aking mga magulang. Habang naglalakad na kami ay nagtataka ako dahil sa walang sumasalubong sa amin. Naisip ko na lang na baka nakalimutan nilang uuwi ako. Noong tuluyan na kaming makalapit sa bahay ay agad na tinawag ko ang aking ina. Agaran naman silang naglabasan ng bahay nang marinig nila ang boses ko at masaya kaming sinalubong pagkatapos ay pinapasok na sa loob ng bahay. Bago pa ako makapasok ng bahay ay lumingon pa ako sa daanan. Nagulat ako at nagtaka nang mahagip ng aking mga mata ang matandang lalaki na nasagi ko doon sa sentro. Matalim itong nakatitig at nakangising nakatingin sa akin. "Oh, Laura, pumasok ka na at magdidilim na." Rinig kong sabi ng aking nanay. Kaagad naman akong pumasok. Naging masaya ang gabi naming iyon. Puro kamustahan at tuwang-tuwa sila sa mga pasalubong naming dala ni Nestor. Masaya ko ring ipinakilala si Nestor sa aking mga magulang at laking pasasalamat ko dahil wala naman silang tutol sa amin. Noong gabing iyon, nararamdaman kong maalinsangan ang buong paligid at tila ba init na init ako sa aking sarili. Kung kaya hindi ako makatulog. Noong tingnan ko naman ang orasan namin ay mag-aalas 3 na pala ito ng madaling araw. Tahimik na rin ang buong kapaligiran. Maya-maya pa ay nakaramdam na ako ng pagkaihi. Kaya bumangon na ako at tumungo sa banyo namin. Nang walang ano-ano ay nakarinig ako ng huni ng tiktik. Napakahina ng huni na iyon, Kuya Barry, at parang bumubulong lang iyon sa mga tainga ko.
Agad namang nanindig ang mga balahibo ko sa katawan at kinilabutan ako kaya napasigaw nga ako. Dahil sa maliit lang naman ang aming bahay kaya kaagad na nagising ang mga magulang ko at si Nestor. Mabilis na lumapit si Nestor sa akin at nababanaag ko sa mukha nito ang pag-alala. Ilang sandali pa ay umaalingawngaw na sa paligid namin ang tunog ng tiktik at laking gulat ko nang pagtingin ko sa sahig ng bahay namin ay kitang-kita ko ang mapupulang mga matang nagbabagang kulay pulang nakasilip sa siwang ng sahig naming kawayan. At kitang-kita ko rin ang mabalahibo nitong mukha at amoy na amoy ko ang napakasangsang nitong amoy na parang nabubulok na imburnal. Dahil sa takot ko ay naihi talaga ako ng tuluyan. Nang makita rin iyon ng aking ama ay naalarma siya. Agad niyang kinuha ang kanyang itak at lumabas ng bahay. Sinundan naman siya kaagad ni Nestor upang tulungan. Patong-patong na kaba at takot na nararamdaman ko ng mga oras na iyon, Kuya Barry. Makalipas lang ang ilang minuto ay bumalik na sila Nestor. Nabahala naman agad kami ni inay nang makita naming puro dugo ang itak ng aking ama. Ngunit bago pa kami makapagtanong ay agad nang sinabi ng aking ama na nataga niya sa likod ang nilalang nang habulin nila ito at bigla daw itong nag-anyong aso. Wika pa nito ay tiyak niyang hindi na sisikatan pa ng araw ang aswang na iyon dahil sa natamong sugat. Hindi na kami nakatulog pang muli matapos ang mga nangyaring iyon. At doon nga ay napag-alaman naming buntis na pala ako. Kaya pala ako inaswang sapagkat ilang buwan na ring napapabalita sa baryo namin na may gumagalang aswang at buntis ang mga pinupuntirya nito. Naging kakilakilabot man ang gabing iyon, ngunit nabalutan pa rin ng tuwa at galak ang aking mga magulang dahil magiging lolo at lola na sila. Maging si Nestor ay masayang masaya din doon. Kinabukasan, nabalitaan ng mga magulang ko na isa sa mga kapitbahay namin ang bigla na lang pumanaw.
Nagtamo daw ito ng isang malaking saksak sa likod. At ayon pa rin sa mga bali-balita, yung tao daw iyon ay isang bantog na aswang sa lugar namin. Magmula noon ay naging mapayapa na ang baryo namin. At hindi nagtagal ay iniluwal ko na ang aming Junior Nestor. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Barry. Maraming maraming salamat po. Gumagalang, Laura. And again, maraming maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.